Ito hong ayon ho sa COMELEC, wala nang COC filing na maganap kung maipasa ang batas na nagre-reallocate nga sa 7 seat para yan sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao Parliamentary Elections. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ni Bombo Isa Cotoner.
Inihayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia na hindi na pahihintulutan ng Bangsamoro Government ang pagbubukas ng Certificate of Candidacy ang filing ng Certificate of Candidacy. Batay ito sa Parliament Bill Number 351 na inaprobahan ng Bangsamoro Transition Authority na naglalayong isaayos ang alokasyon ng pitong pwesto na dating nakalaan para sa Sulu. Ipinaliwanag ni Garcia na may posibilidad ding magtalaga si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng pitong bagong miyembro upang mapunan ang bakante at mapanatili ang kabuuang 80 na upuan sa parlamento. Dagdag pa niya, mananatili ang mga naghain ng kandidatura sa kanilang orihinal na distrito kahit pa mailipat ang kanilang bayan sa ibang distrito alinsunod sa naturang panukalang batas. Kaugnay niyan, pakinggan natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Yung mismong kandidatong yan ay mananatiling kandidato doon sa distrito kung saan originally kabilang yung kanyang bayan. Meaning, ang nalipat ang bayan niya, pero ang kandidato mananatili doon sa distritong yan. Doon sa batas, nakalagay doon sa kanilang na-approve na panukalang batas na wala nang opening ng filing ng certificates of candidacy.
Aminado rin si Garcia na komplikado ang naturang panukalang batas, dahilan upang pansamantalang ipatigil ang pag-iimprenta ng mga balota para maayos muna ang disenyo ng ballot faces at matiyak na hindi maaapektuhan ang magiging resulta ng halalan. Samantala, nilinaw niya rin na walang mga nakompromiso na mga balota kasunod ng suspension. Kahit kasi naimprenta na ang nasa mahigit 44,000 na mga balota para sa final testing and sealing at pre-election logic accuracy test kahapon, hindi ito masasayang dahil hindi naman ito magagamit sa mismong halalan sa BARMM. Pagkatapos kasi ng final testing and sealing, magba-back to zero ang lahat ng mga automated counting machines. Ani Garcia, ang mahalagang matugunan ang reconfiguration ng mga consolidation system pati ang allocation ng mga election paraphernalia dahil ang pagpapadala ng komisyon dito ay kada distrito. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang naging kasagutan ni COMELEC Chairman George Sherwin Garcia sa naging pagtatanong ng Bombo Radyo Philippines.
Nyo na maaaring mabago yung ballot face. Eh, parang kahapon po ata, Chair, nag-print tayo ng ballots for the FTS and Prelat. Maapektuhan ba to? Like, masasayang ba? O ano po ang gagawin ng komisyon dito?
Sa ating palagay, hindi naman kasi final testing and sealing yon. Ang importante, original na balota, nandun pa rin yung mga pangalan ng mga kandidatong pagpipilian. Ang mga boboto pa rin sa ating final testing and sealing ay mga tunay na mga botante, tig-10 bawat presinto, at pagkatapos ang magsisilbi pa rin ay mga tunay na mga electoral board members na magsisilbi sa araw ng halalan. Siya makaka-count sapagkat yung final testing and sealing, pagkatapos ng final testing and sealing, ilang araw bago ang aktual na eleksyon, kinakailangan yung mga makina ay i-re-zero.
Gayunpaman, tiniyak ng poll body na matutuloy pa rin sa darating na Oktubre 13 ang Bangsamoro Parliamentary Election. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Itza Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.